Alright, so yun, good morning, good morning mga kasabwat. So, kailangan buksan ko lang itong ating visor kasi hindi pa naman nakakasilaw. So, so ayan mga kasabwat, uh, magandang araw sa inyo. Ito, dito tayo ngayon sa Atimonan. <laughs> Pabalik na ako ng ano, ng uh, Manila. So kagabi, hinatid ko lang si Mother Kels. Bumiyahe kagabi, kami ay siguro mag-ano yan, magpa, uh, mag eleven na. So nakarating kami dito sa Atimonan is uh, magti three thirty na. I think mga three thirty kasi hindi ako makahataw ng takbo kasi medyo wala akong pahinga galing Real, tapos hindi ako nakapag, nakatulog, medyo antok. So kaya nag ano lang, dandahan lang ng takbo. So takbong sixty eighty lamang yung ginawa natin at medyo uh, hindi naman traffic. So talagang ano lang talaga, takbong kalmahan lang. So yun, nakarating naman kami ng maayos at nahatid ko si uh, mama uh, dyan sa kapatid ko. At dyan siya magmumula pauwi ng Bicol. So yun, ito na. Dito na tayo sa ano, uh, ayan yung bundok ng Atimonan. So napakagandang view, di ba? <laughs> Solid, solid. So pang three days na. <laughs> three days na tayong kakamotor. Medyo bulbog sarado ang ating T M X. Pero awa ng Diyos, wala namang ano, hindi naman tayo nagkakaroon ng aberya, hindi naman tayo naplatan or else. Kasi yung gulong nito, mga kasabwat, hindi ko pa napapalitan. So medyo pudpud na. Siguro pagbalik ko na lang ng Manila, kasi may reservo naman ako doon, saka ako ito papalitan. So as of now, <laughs> ah, sinagaan ko muna, naka-survive pa naman. So ito, pakita tayo ng Atimonan. Dito tayo dadaan sa luma. At uh, ayan, medyo ayos na dito mga kasabwat. Medyo patapos na rin. Ayos na ang ano dito, ang daan. So inano na talaga nila kasi ito, ito talaga yung madalas na dinadaanan ng mga motorista. At uh, mas maganda kasi dito kasi mas mabilis dito. Mas mabilis dito makakatagos kasi shortcut nga. So talagang nilagyan pa nila ng ano, nilagyan pa talaga nila ng mga barandilya, barrier, para in case of ano, may uh, babanggaan yung mga hindi didiretso sa bangin kahit ma-overshoot, di ba? Napakangas siguro umiilaw yung paggabi. Ewan ko lang. <laughs> Pero kagabi hindi ko naman nakakita ng ano yan. Umiilaw. Dito rin kami dumaan kagabi. At uh, sobrang dilim dito. <laughs> Kailangan talaga malakas yung ilaw. Ayan oh, napakaganda na ng ano, ng daanan dito. Wala nang dati, lubak-lubak ngayon. Okay na. Papalo na ng eighty percent. And so may plano ako, plano ko ngayon. Pagtagos ko dito, uh, pupunta ako ng ano, sa may papuntang ano ba yun? Pupuntang Agdangan. Titingnan ko kung ano yung meron doon. May mga gandang beach doon eh. So dadaan muna ako doon bago tayo dumiretso ng ano, ng Manila. Yung meron diyang ano sa may arc ng Padre Burgos, papuntang ano, bundok ano ba yun? Basta peninsula. So titingnan ko kung anong meron doon.
Kung anong, anong klase. Kasi di, di pa naman ako nakakarating dun eh. Di pa nakakarating dun sa part na yun. Kaya titingnan ko. So, yun. Titingnan natin kung ano meron dun. So, let's go! So, uh, ano muna natin to. Enjoy muna natin tong ano na to hanggang sa pagbaba. Alright!
Whoa, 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 whoa. Oh, fire, fire. Oh, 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 fire. Whoa, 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 fire. Oh, whoa, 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 yeah, yeah. Ooh. Whoa, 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 yeah, yeah.
Ay. Alright. <laughs> So, ayun, nagpicture lang ako doon. Pagkababa ako ng ano, ng Atimonan, nagpicture ako din. Yun, dumiretso ako dito sa may P. Padre Burgos. Alright. So, curious lang ako. Medyo maaga pa naman. Kaya, dumaan ako dito. Pabalik to eh. Papunta itong uh, San Narciso, ah, Unisan. O si Unisan, papuntang Agdangan. Yan, may mga gandang dagat dito eh. So, ayan, may nasa unahan tayong super lines. So.
Biyaheng ano kaya itong super lens na to. So wala lang, trip ko lang talagang pumunta dito. Kasi hindi ko hindi ko nakapunta tong lugar na to eh. Ah, uh, nagtataka ko ano bang meron dito sa anong ito, kung anong magagandang view dito. So, ang napapansin ko lang dito mga kasabwat, ang ganda ng daan. Wow, ang angas ng daan, kurbada, ayan. Tapos maraming puno, di ba? <laughs> Nakaka-relax pagmasdan to. Ang sarap mag-ride sa mga ganitong klaseng ano. Uy, grabe naman yun. Tulin nung ano ito. Overtake natin ito mamaya. <laughs> So ayun, ah, trip ko lang mag ano, magpa-ride talaga sa mga ganitong klase ng ano, ng ano mo, alam mo yun, yung ano, sceneries, yan oh, ang ganda ng ano, ang ganda ng kalsada, mapuno, di ba? Sarap. <laughs> Sana pauwi pa yung yung iuwi ko na, yung idediretso ko pa, yung, grabe naman yun, bilis naman ng radar na yun, oh. Ah. Ta, mga bangking pa. You know, dumulo na oh. So, <laughs> biglang sumulpot. <laughs> So ayun, trip ko lang talagang ano, pumunta dito kasi maaga pa naman. <laughs> Pauwi na sana ako, pero medyo maaga pa kaya yun. Uh, so may trip muna tayo dito. Tingnan ko lang kung anong ano nito, kung anong ma- uh, ano ko dito. Kasi may napapansin ako dito, ang ganda ng tanawin, tapos parang may dagat siya. May dagat na ano, pag umibabaw ka dun sa ano, sa tuktok ng ano, may ano eh, mayroong parang dagat. Ewan ko lang kung dagat talaga yun. <laughs> Tuwigan, no? So ayun, ah, mamaya na ako ano, didiretso ng ano, ng Manila, maaga pa naman. So ayan, ito papunta tong Padre Burgos. So tingnan ko kung anong ano dito. Ang ganda ng ano, ang ganda ng kalsada oh. Ang kurbada rin oh. Wow. Diba? Walang wala man lang lubak. <laughs> Oras na. Kaya aga pa naman. Kaya ano. So ayan mga kasabwat, mamaya pagbalik ko, ah, uh, ituturo ko sa inyo kung paano ano tawag nito, kung paano uh, dumaan dito sa kabilang ano, dito sa Tayabas. Mamaya na lang sa ano, sa next ano ko, ah, uh, pag pagbalik ko, i-vlog ko yung daan doon para hindi kayo maligaw pag papauwi kayo ng ano, gusto niyo mag shortcut. Shortcut kasi doon. So mamaya paggaling ko dito, uh, tuturo ko sa inyo yung kung paano makatagos ng Tayabas to Pililla. Alright, so enjoy ko muna itong view na to, tapos mamaya balik din ako. And uh, yun lang. At uh, hatiin ko na lang yung video kasi medyo mahaba. So sa part two, tuturo ko sa inyo kung paano tumagos ng Pililla. Okay, bye bye muna mga kasabwat. Mag-ride muna ako. Alright.